At nagpapasalamat tayo sa mga taong kagaya ni na Tatay Jun tsaka ni Danica. Dahil itinuturo sa atin yung mga ganitong lugar. Dahil pag dumating yung araw, wala na sila, hindi na maiikwento yung mga nangyari dito.
Ito sir, ito po, pang unang kaluong pa lang po ito.
So ito ang unang kuluong, no?
Yan ang ginawa ng Hapon noong unang araw.
Ayan. Halos kaparehas din dati mga buddy doon sa pinuntahan natin. Ayan.
Yan, unang araw ng Hapon.
So hanggang ngayon, may mga kumukuha pa rin ng tubig dito.
Meron po. Yung pong nadaanan nating bahay, minsan po, din pa rin po nakuha.
Mm. Inumin.
Ano po, hindi na po ginagawang inumin.
Nilalabhan na lang.
Oo.
Siguro po, source na lang po ay pagka naglalaba.
Ayan. So ito, yung
Yung pong isang yun, sir, yun po ay inuman dati ng mga hayop. Ari, ito po.
doon sa kabila. Ah, ito. Oo. Kaya naka ano siya sa lupa.
Opo. Inuman po yun ng mga hayop, yung baka, kabayo.
So meron pa rin kaluong dito mga buddy. So yung pupuntahan natin na sunod, itong water source nila. So kaya ano to eh, kumbaga eh magandang pwestuhan pagkampuhan kasi nga meron silang napagkukuhanan ng tubig. Ayan. Kagaya ng ating
Aray, dito muna.
sige po. Ito meron din dito. Ayan. Then dito sa medyo itaas, meron pa rin dito. Ayan.
Hindi na nga nalilinis eh. <laughs> Napapabayaan na.
Ayan.
Ayan, ano doon.
Hanggang dun siya sa taas.
Sa pader.
Ito pong maliit na to, yan po ang kinukunan po dati namin ng inumin. Tapos ito naman po, yung kapag po may mga kabayong napapauli po dito, dito po kinukuha.
Tapos, oo.
Tapos po, ito po, ari pong dalawang ito.
Inumin din.
Ito po, pwede rin pong inumin, pwede rin pong panlaba. Pero ito po talaga ang mismong ginagamit namin panlaba. Bali po, nung pong Kabataan po namin, marami din po mga galing pong Maynila nagbabakasyon. Tapos po ay isinasama po ng mga pinsan-pinsan din eh, din po naliligo.
Pero itong parting ito, wala talagang tubig dito, no? Ito.
Wala, wala.
Wala na po.
Are lang.
Ari po sa mga ano din po yan, mga hayop din po.
So yan, meron pa rin dito.
Mga
Ayan.
Kabayo, baka.
Umakyat dito para uminom.
Opo.
Dito, dito. Are, dito ang second floor na pinasok.
Alin po?
Yung second floor na tunnel.
Ah, second floor.
Oo.
Marami po dito yung tunnel.
Grabe mga buddy, nabibilang nyo ba kung ilan ang tunnel yung ating pinupuntahan dito?
Yan o.
Meron din po dito sa baba, sa may kahoy.
Meron din po dito.
Oo, yan, yan. Sa puno ng kahoy, mababaw lang yan.
Oh, meron din daw doon.
Ang napuntahan natin, isa, dalawa, tatlo, apat, yung pinakamalaki, apat,
Tatlo.
Are, lima.
lima, anim, yan, pampito, are.
Okay. So may pampito.
Pito, pito pala yung pinuntahan mo.
Oo. Ito pangwalo.
Pangwalo, are. Yan, patpat yan ang tunnel lahat, sa ibaba. Pangalo, sa itaas.
Meron pa po niyan sa naanan, kaso po yun daw po ay sarado na.
Oo.
Yung sarado lang.
So itong dinadaanan natin ito, noong unang panahon dito rin bumababa yung mga Hapon para kumuha ng tubig doon sa kabila.
Oo. Oo. Sabi sa ilalim.
Ah, mataas pala to.
Oo, eh, tigay naroon na tayo.
Oh, doon tayo kanina galing, ano?
Oo, eh, are, agbang na rin. Are yan, tunnel. May tunnel din dito. Yan, tunnel din. Natakloban na.
Okay, meron din daw dito.
Oo, natakloban yan.
So pangwalo. Then dito pang siyam.
Oo, yan. Ang dami ng tunnel. Batba, yan, no? Doon.
So meron din doon, no? Ayun, mababaw din daw.
Mababaw lang yan. Yung ka na ng <laughs> doon ng basura.
Oo.
Kaloko mo na yun. Hindi na nila ang kalinisan ng paligid.
So tingnan ninyo yung network ng mga trail dito, oh. Mula dito sa kabila, dito sila dadaan papunta doon.
Po ano naman, iba yun.
Sitio Ibayo.
Opo, ayan po, kaloob.
Diba?
Ayun, oh. Meron din doon, no?
Ah, dito muna. Bago tamsisin lahat.
Ang dami.
<laughs> Dito nadaan ng mga hapon ng una araw hanggang doon sa aking pinuntahan.
Ito, malaki itong kaluong na ito. So yung kaluong mga buddy ay yung mga water source. At maaring wala pa ang Hapon, eh nandito na ito. Ayan. Mas pinaka ano to, pinakamalaki to. Ayan.
Nandun.
Hanggang dun. So libre na ang tubig ng mga taga dini.
Rin, inuman pala rin.
Ito pa rin, oh. Ayan. Mula sa itaas, mula sa mga puno na nandini.
Inom ka, sir?
Hindi na po, hindi na po, okay na po.
Eh, hindi, makatikim ng super lamig na tubig.
So itong
Sir, December 21, 1980.
ayan, December 21, 1980. Pero itong ibang parte na to, mas ano pa, matagal pa to, no?
Matagal ang panahon.
Matagal na
Eh, yan
Noong una pa.
rin po siguro.
na nakalagay eh.
Baka Kastila pa.
80.
Pinaayos lang to ng ganito.
Oo, alam ko na, mga tao-tao, barangay, gayon.
Opo, pinayos lang po ng ano, may mga, yan, may mga palatandaan ho.
Yan.
So may isa pa dito ang kaluong mga buddy, no? Nandito sa kanan. Ayan, ito lay. Tapos yun, yung parte na yun. So kalimitan sa mga ganito ay may malaking puno sa itaas.
Sabay.
Yung pinakaugat po nagiging source ng daloy ng tubig.
Ayan. Oo. Yung ganitong kalaking puno kasi, ilang libo o siguro ilang daang galon ang naiimbak niyang tubig, at yan yung dumadaloy dyan sa mga ugat niya.
Barangay.
So kahit dito sa agbang na ito mga buddy, marami rin daw ditong mga butas. At isa na yung nakikita ko dun, oh. Grabe ang kagubatan dito sa barangay na ito. Diyan na rin ang daan natin palabas.
Hindi, doon.
Ah, babalik tayo doon.
Oh, balik tayo. Ano mo ang magandang lugar.
Okay, so meron din dito. Ayan.
Yan.
Ito, oh, medyo moderno to kasi may bubong. Ayan. So pang ilan na po itong kaluong natin na nakita? 5?
Panglima.
Okay, panlima. So ito,
Yan.
inumin ito at huwag kunan ng panlaba at panligo. Ayan, merong rebulto dito ng mahal na birhen.